DearKuyaPoy, magandang araw sa inyo at sa lahat ng patuloy na nakikinig at sumusuporta sa programang Heart to Heart sa True F M. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Marvin. twenty-seven years old at kasalukuyang nakatira dito sa Santa Ana, Manila. Alam ko sa sarili ko, Kuya Poy, na oo, oo na lang ang kulang para tuluyan na ngang maging opisyal ang relasyon naming dalawa ng ka-M U at ka-office mate kong itago na lamang natin sa pangalang Charmaine. Sa katunayan, ramdam ko ang saya naming dalawa sa tuwing magkasama kami ni Charmaine, Kuya Poy, sa loob man o sa labas ng opisinang pinagtatrabahuhan namin. Kampante naman ako na magiging jowa ko na ang babaeng nagbibigay saya sa puso ko. Pero para na rin matapos ang lahat ng mga agam-agam at pagdududa sa aking sarili, ay minub- minabuti ko na nga ring alamin sa kanya mismo ang tunay na score ko sa puso niya. Kuya Poy, ang akala kong positibong sagot ay dulot lang pala ng napasobrang confidence sa sarili ko. Dahil sa isang iglap, tanging ang katagang masaya naman tayo eh. Yun ang tumatak sa isipan ko. Pakiwari ko, Kuya Poy, ayaw akong saktan ni Charmaine sa sinabi niyang yan. Dahilan para tumuloy ako sa konklusyon na binabasted niya na ako. Matapos nga nangyaring yun ay hindi na kami muling nakapag-usap pa. Nasaktan ako ng malala eh. Pero ang akala kong sakit, eh akala ko hanggang doon na lang rin. Matapos ang insidenteng yun ay hindi na rin kami muling nag-usap pa nga. Dahil nga nag-iisa lang kami sa, o kahit nga nag-iisa pa kami sa workplace namin, palagay ko parang lumiit yung mundong ginagalawan ko sa kumpanyang pinapasukan naming dalawa ni Charmaine. Pakiramdam ko kasi ay obligado akong iwasan ni Charmaine. At obligado rin akong iwasan siya. Ang babaeng akala ko ay may pagtingin na palang espesyal sa akin. Sa totoo lang, Kuya Poy, awkward na ang dating sa akin every time na nagkakasalubong o nakikita ko si Charmaine sa aming opisina. Kaya naman ako na mismo ang umiiwas sa kanya sa tuwing natatanaw ko na siya. At dahil nga halos parehas lang talaga ang circle of friends naming dalawa, ay naapektuhan na rin ito dahilan upang hindi na rin ako makasama pa sa mga get-together namin na mga friends ko sa office.
Hindi ko pa alam kung papaano ko malalampasan ang stage na ito. Sobrang awkward talaga. Hindi ko rin alam kung bitter lang ba talaga ako. Kaya ginagawa ko ito sa sarili ko, Kuya Poy. Sa kabila naman ng lahat ng ito ay umaasa pa rin ako na mababasa ninyo at mabibigyan ako ng payo sa problemang dinadala ko ngayon. Ngayon pa lamang ay nagpapasalamat na ako sa inyong programa dahil malaking tulong ang inyong show para mabigyan ng payo ang mga katulad kong blanco at medyo wasak na pagdating sa usapin ng pag-ibig. Lubos na gumagalang, Marvin.
Especially for you.
Baka naging overconfident ka naman, nasasagutin ka na dahil nabibiro mo, dahil anytime nakaka-message ka, o kaya naman ay uh, talagang uh, freely, 'di ba? Eh pala, parang uh, mag-M U na kayo. Bakit? Wala bang choice ang isang uh, babae to delay? Ah, 'di ba? Or to prolong yung uh, friendship muna ninyo bago kayo pumunta doon sa mas uh, Uh, seryosong bagay na magliligawan na, ayan, tapos nire- kasi nga nag-iiba yung trato, 'di ba? Nag-iiba na yung trato. Aminin po natin yan. Hindi pe pwede yung sasabihin na liligawan kita, ganun pa rin yung tratuhan natin. Of course, syempre, nandyan na yung mga flowers, nandyan na yung mga chocolates, nandyan na yung panlilibre mo. Oo, eh bakit ano no? Bakit uh, ilalagay mo na siya doon sa puntong yun? Eh gusto niya pa nga, ine-enjoy niya pa yung company mo, 'di ba, yung uh, friendship na meron kayo. But then again, 'di ba, hindi naman po natin ipipilit 'yan kay Marvin kung yun na yung uh, basa niya. Pero kung ako sa'yo ha, Marvin, eto, payong uh, Kuya Poy lang. Oo, medyo uh, bumalik ka oo, doon sa circle of friends niyo dahil sabi mo you have the uh, same circle of friends nitong si uh, Charmaine. And do not be overly confident na ikaw ay sasagutin nitong si uh, Charmaine. Actually, sa kahit saan. Alam mo, sa panliligaw, sa trabaho, sa school, di ba? O hindi dapat tayo masyadong uh, overconfident. Masyado na over pa. Di ba? Redundant. Ayan, maging confident, yes. Di ba? Maging buo ang loob natin, yes. Tama yun. Pero yung over naman, na ah, hindi, sasagutin ako nito. Di ba? Pagka may examination ka, di ba? Uh, it breaks your heart kapag ka, ay, hindi, pasadong-pasado ko dyan, Kuya Poy. Alam ko yan, na-review ko lahat yan. Tapos pagdating ng grades mo, hindi not as uh, uh, you expected, di ba? It breaks your heart. Ganun din kapag ka sa panliligaw, 'di ba? Lagyan mo ng uh, konting room for uh, error, 'di ba? Or uh, room para baka nga hindi niya ako magustuhan o baka enjoy lang kami as friends. 'Di ba? Wag masyadong ano, oo, wag masyadong uh, taas noo, oo, na ikaw lang ang uh, ang uh, tatanggapin niya na. Okay?
All you have to do is to relax, Marvin. At uh, medyo ibabababa natin yung konting ego natin ha, sa panliligaw natin. Kung gusto pa lang ni Charmaine na i-enjoy ang company mo, uy, magandang uh, puntos yan ha, para sa isang uh, pumuporma. Yung hindi, gusto ko friends lang muna tayo, wag muna. Kumbaga, doon ka lang. 'Di ba? You stay. Oh, you stay beside me. Diyan ka lang, wag kang lalayo. Pero ikaw ang uh, may interpretation na ayaw ka niya eh. 'Di ba? Tinaboy ka ba nitong si uh, Charmaine? Wala. Ang sinabi niya, masaya pa naman tayo. Ayan, oh, sabi niya, masaya naman tayo na ganito. 'Di ba? As friends, why can't you wait? 'Di ba? Because true love waits. Ganon yon. Pwedeng maghintay, Marvin, pero nasa sayo yan. Kung uh, uh, atat na atat ka na talaga, oh, atatation ka na, at gustong-gusto mo na, at gusto mo yung uh, mas malinaw ng uh, kasagutan, well, uh, ikaw na ang uh, bahala dyan, ano? Ayan, pero uh, sa ngayon, para sa akin, hindi siya ganong kalaking problema uh, para maging awkward kayo sa isa't isa sa opisina. Bakit hindi mo balikan yung friendship na meron kayo? Na-hurt kasi yung ego mo doon sa sinabi niya na akala mo kapag ka sinabi mong, pwede ba ako manligaw? Okay, akala mo ganun na. Oo, na-hurt yung ego mo. It's your, it's you against your ego. It's not actually Marvin versus si Charmaine na pinapahiya. Pinapahiya ka ba niya? Hindi. Oo, it's your ego telling you na nakakahiya yung ginawa mo na panliligaw kay Charmaine, di ba? Ibabababa mo yung uh, ego natin. Walang uh, ano yan, walang pinayaman yan. Pinahirap marami. Oo, pina, ano, pina, ano tawag mo dyan? Ginutom ng dahil sa ego, sa kayabangan, sa katayugan. Ayan, nagutom. Ganoon. Ayan, kaya Marvin, relax, balikan ang inyong pagkakaibigan. Pero